Ganito ang buhay sa probinsya sa Korea. Ito yung mga bundok-bundok, oh. Buta, as in bundok-bundok yan, oh. Kaya mga ginagawang mga tourist spot dito. <coughs> Buhay sa probinsya sa Korea. Sa bayan naman ng Korea, sa Seoul. Ika nila Manila. Ito probinsya. Yan, oh. Yan, kainan yan. Kainan. <clears throat> Ito yung pasyalan to. Eh, dapat pala pumasok ako. O, diba? Yan, pag may mga okasyon dito, kasi probinsya to, pahingahan nila. O, diba? May mga tent-tent ba? O. May mga tent-tent yan. Pahingahan, o, may mga tent. Pwede kang mag, pwede kang magsanggupsal. Yan. Yan, oh. Yan, may pwede kang mag-stage show. Oh. Pag may mga, may mga okasyon ba, yan ang stage nila sa Korea. Pero, pero probinsya to, hindi to bandang Seoul. Yan. O, wala lang ko. Yan, may mga, yun ang kainan kasi, oh. Kainan yan. Yan. Parang mga tent-tent. Parang mga tent-tent. May number number. May number number yan, oh. Oh, di ba? Ganyan lang. Gumala sila kasi walang pasok. Yun ako. Kada kuwan may tent. Oh, yan, oh. Bawat kuwan eh. Pag may mga, pag may mga dadating tao, may mga tent-tent din yan. Bye-bye, guys!